Versus Batang N L E X mga idol. Tingnan natin ang bakbakan. Go na yan, bakbakan na. Si Bridgestone ang nauna mga idol. Si Bridgestone mga idol ang nauna. Pero bumulot si Batang N L E X. Bridgestone, Batang N L E X, nagpapatay, nagdidikit. Bridgestone, Batang N L E X. Si Bridgestone, Batang N L E X. Eto mga idol. Si Bridgestone versus Batang N L E X mga idol. Ang mga pambato ng Bongabon mga boss.
Wala pa palang bagsak ah.
Eto si Bridgestone mga boss. At saka si Batang N L E X. Ang mga pambato ng Bongabon to mga boss. Tingnan natin ang magandang bakbakan.
Wala pa palang bagsak. Ang nako, nakapulas po talo.
Ayan mga idol. Bridgestone versus Batang N L E X mga idol. Tingnan natin ang bakbakan. Go na yan, bakbakan na. Si Bridgestone ang nauna mga idol. Si Bridgestone mga idol ang nauna. Pero bumulot si Batang N L E X. Bridgestone, Batang N L E X, nagpapatay, nagdidikit. Bridgestone, Batang N L E X. Si Bridgestone, Batang N L E X. Si N L E X nagpapatay, nagdidikit. Bridgestone, Batang N L E X. Si Batang N L E X. Si Batang N L E X, Bridgestone. Batang N L E X, Bridgestone. Batang N L E X mga idol. Batang N L E X ang nanalo.
Lane one, Batang
Batang N L E X mga idol ang nanalo. Lupit ni Batang N L E X.
Yung lane one po ang nanalo.
Ganda ng bakbakan.
Lane
Oo. Saan ka ba tumudas nun?
Jeremiah, lane one.
Haba ng gas, idol.
Don't try.
Talaga namang bumubuhos siyang ganon. Dire-diretso na mga idol, hindi nagminor. Kinuha niya yung panalo ni Batang N L E X mga boss.
Number thirty-four, lane four. Jeremiah,
Galing nung pagkabunot niya, dire-diretso mga idol.
don't try, lane three. Alas, lane two.
Lakas nito.
Baby O, lane four.